Yun si Liit.
Ay, ayaw mo siya.
Hindi, dahan-dahan lang ba? Allah.
Tapang. Takot sa malaki. Kalaki-laki, takot. Yung matapang talaga yung dalawa. Ay, nalit na. <laughs>
<laughs>
Nalit na mga uod.
Nalit yung mga uod namin na maliliit. <laughs> Dalian mo, makipag-agawan ka din.
Last na lang to.
Huwag masyadong madami.
Ay, dalawang sabi mo, dalawang ano.
Kalahati. Tandaan lang kasi.
Wala na si Liit.
Ayun, oh, mamaya, bigyan mo yun si Liit. Puntahan mo doon kasi magsinusunodan naman ang mga yan. Awayan na naman yan nila Kay. Oh, sugod naman yung isang uod na maliit.
Kaya may pagkain na naman sa loob eh.
Ayun na naman, sinugod na naman nila kay si Liit. Oh.
Takbo, dali.
Ayun na, bola na naman. Ala, matrap ka dyan, Liit. Tingnan mo yung isang uod, nagpupumilit. Oh.
<laughs>
<laughs>
May pagkain sa loob eh. Hanap yung madaanan.
Mamaya, magpausok ka. Ay, doon ka na magpausok, oh.